Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer para sa Mayo 29, 2025. Sa araw na ito, Mayo 29, ang enerhiya na umiikot sa iyong paligid ay may dalang malalim na pagninilay. Habang ang buwan ay nakasentro sa iyong sariling tanda, nadarama mo ang matinding udyok na lumingon sa iyong kaloob-looban at suriin ang iyong mga damdamin, alaala, at iniisip na maaaring matagal mo nang tinatabi o binabalewala. Ang panahong ito ay tila isang paanyaya mula sa universo upang tahimik mong pakinggan ang tinig ng iyong puso at tanggapin ang mga emosyong tila hindi mo mawari ngunit naroroon at naghihintay lamang na mapansin. Sa katahimikan ng araw, makakahanap ka ng liwanag sa gitna ng iyong damdamin. Ang pagsasalo ng sandali ng pag-iisa ay hindi nangangahulugang kalungkutan. Sa halip, ito ay nagbibigay sa iyo ng puwang upang kilalanin muli ang iyong sarili. Marahil ay nasanay ka ng ituon ang pansin sa iba, lalo na sa mga mahal mo sa buhay, at sa proseso nito ay nakakalimutan mong kamustahin ang iyong sariling damdamin. Sa araw na ito, ang iyong koneksyon sa sarili ay mahalaga. Ang bawat pintig ng iyong puso ay may kwento, mga kwentong hindi laging nabibigyang pansin sa gitna ng abalang mundo. Alalahanin mo na sa bawat patak ng luha o pagngiti sa sarili, nariyan ang tunay mong kapangyarihan, ang kakayahang magmahal at magpatawad, lalo na sa iyong sarili. Sa pagtahak mo sa mga hamon ng araw na ito, mahalagang alalahanin ang isa sa pinakamalakas mong katangian bilang isang Cancer, ang iyong matinding pagmamalasakit sa mga taong mahal mo. Napakadali para sa iyo na maging tagapagtanggol, tagapayo, at tagapagtanggol ng kapakanan ng iyong pamilya at mga kaibigan. Ngunit ang paalala sa iyo ngayon ay hindi lamang upang ipaglaban sila, kundi upang maging maingat rin sa sarili mong mga kilos, lalo na kung nadarama mong ikaw ay nawawala sa pokus o pabaya. Ang kapabayaan, gaano man ito kaliit, ay maaaring magdulot ng epekto sa mga taong umaasa sa iyo. Kaya't bago ka gumawa ng hakbang, huminga ng malalim at suriin kung ang iyong kilos ay naayon sa iyong layunin at damdamin. Ang pagsasama ng malasakit at responsableng damdamin ay isang mahalagang balanse na kailangang isabuhay. Habang gumugulong ang araw, matutuklasan mo na ang pag-aalaga sa sarili at sa tahanan ay mas may saysay kaysa dati. Sa mga simpleng gawain tulad ng pag-aayos ng iyong silid, paglalagay ng bagong bulaklak sa mesa, o pagluluto ng masustansyang pagkain para sa iyong pamilya, naroon ang mahiwagang lakas ng pagpapalalim ng koneksyon sa sarili. Ang tahanan mo ang siyang lugar ng iyong lakas, isang santuwaryo kung saan mo mararamdaman ang kapanatagan ng loob.
Kung ito ay puno ng gulo, malamang na sumasalamin ito sa iyong damdamin. Kaya ngayon, paalalahanan mo ang iyong sarili na karapat-dapat ka sa isang espasyong tahimik, ligtas, at mapagmahal. Isa ring paanyaya ng araw na ito ang pagmumuni-muni tungkol sa kung paano ka nakikipag-ugnayan sa mga mahal mo sa buhay. Habang ikaw ay likas na tagapag-alaga, minsan ay nauubos ka rin. Kaya't mahalaga ring tanungin ang sarili, sino ang nag-aalaga sa iyo? Sa paunti-unting sandali ng katahimikan, maaaring mapagtanto mong may mga damdaming matagal mo nang kinikimkim, pagod, lungkot, o pagkauhaw sa pag-unawa. Huwag mong itago ito. Sa halip, subukang ibahagi ito sa mga taong pinagtitiwalaan mo. Sa ganitong paraan, hindi ka lang basta nagpapalakas sa iba, kundi pinapalakas mo rin ang iyong sarili. Ang maswerteng kulay para sa araw na ito ay pilak. Isang kulay na sumisimbolo ng kaliwanagan, kalinga, at emosyonal na balanse. Isuot o ilagay ang kulay na ito sa paligid mo upang mapanatili ang pakiramdam ng kapayapaan at pagkaempatya. Ang maswerteng numero para sa araw na ito ay 12 at 24. Ang mga numerong ito ay maaaring magsilbing paalala ng balanse sa pagitan ng sarili at ng iba, at ng koneksyon ng damdamin sa pisikal na mundo. Ang maswerteng gawain naman ay ang paglilinis ng iyong personal na espasyo. Mga gamit na matagal mo nang hindi ginagamit ay maaari nang i-donate o itapon. Sa paglilinis ng pisikal na kalat, nililinis mo rin ang emosyonal at mental na bigat na dala-dala mo. Habang nilalakbay mo ang araw na ito, tandaan mong may lakas sa pagiging marupok. Ang pagiging sensitibo ay hindi kahinaan, ito'y isang regalong nagpapalalim sa iyong pagkaunawa sa mundo. Sa bawat emosyon na iyong pinapakinggan, mas lalong lumilinaw kung ano ang tunay mong pinahahalagahan. Kaya't huwag mong katakutan ang lumuha o magnilay. Sa halip, tanggapin mo ang bawat damdamin na parang bisita sa iyong tahanan, sapagkat sa pagdalaw nila, may dala silang mahalagang aral. Ang huling paalala para sa iyo ngayon ay ito, alagaan mo ang sarili mong puso. Habang pinipilit mong ibigay ang lahat para sa iba, unahin mong huwag pabayaan ang iyong sarili. Ang tunay na pag-aalaga ay nagsisimula sa loob. At kapag puno ang iyong sariling puso ng pagmamahal, kalinga, at kapayapaan, mas makakaya mong ibahagi ito sa mga taong mahalaga sa iyo. Kaya ngayon, bago matapos ang araw, subukan mong umupo sa isang tahimik na sulok, isulat ang mga bagay na ipinagpapasalamat mo, at pagnilayan ang mga damdaming lumutang sa buong araw. Ito'y hindi lamang makakatulong upang maging mas malinaw ang iyong isipan, kundi magsisilbi rin itong hakbang tungo sa mas mahinahong bukas. Ipagpatuloy mo ang pagyakap sa iyong buong pagkatao, kasama ang iyong lakas, kahinaan, pangarap, at takot. Dahil sa dulo ng lahat ng ito, naroroon ang iyong totoo, dalisay, at makapangyarihang sarili.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.